Mkhalidwe woterewo unabuka.
Matapos i-anunsyo ang pagbabawal sa gawain ng mga saksi sa Malawi, nagsimula nang lumaganap ang matinding pag-uusig sa mga kapatid sa buong bansa.
The truth is this, that people who call themselves Jehovah's Witness are not Jehovah's Witness at all. They are the devil's witness.
Sinunog ang bahay ng mga kapatid at kinumpiska ang kanilang mga pananim na mais dahil tumanggi silang makibahagi sa politika. Regular na dumadalaw noon si Brother Johansson bilang kinatawan ng sangay. Dahil doon, napatibay ang mga kapatid na dumaranas ng pag-uusig mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Iminungkahi sa kanya ng asawa niyang si Linda na kumuha ng makakasama para may makatulong siya sa gawain. At ako ang iminungkahi ni Linda na sumama dahil natatakot siya sa posibleng mangyari. Nang makarating kami sa daungan ng ferry, pinalabas ng mga sundalo si Brother Johansson at pinatayo sa harap ng jeep. Sabi nila sa akin, "Makakaalis ka, pero babarilin muna namin ang taong puti na ito." Dahil sinabi sa kasulatan na walang sino man ang may pag-ibig na mas dakila kaysa rito na ibigay ng isa ang kanyang kaluluwa alang-alang sa kanyang mga kaibigan, sinabi kong, "Ako na lang ang barilin niyo. Inosente ang taong ito." Oo, ginawa ko yun ng walang pag-alinlangan. Hindi na ako nagdalawang isip. Iniharang ko ang sarili ko sa pagitan niya at ng mga sundalo. Malaki ang naitulong ng panalangin dahil biglang nagbago ang saloobin ng mga tao na akala namin ay mananakit sa amin. Nang pabalik na kami, iniligtas din ako ni Brother Johansson. Hinarang kami ng mga kabataang manguumog. Hinahanapan nila kami ng mga political card at gusto nila akong patayin. Kaya pinatakbo ng mabilis ni Brother Johansson ang kanyang sasakyan. Oo, nakakatuwang makita na maraming paraan ng Diyos na Jehovah para iligtas ang kanyang bayan. Sinabi ni Eliseo, mas marami ang kasama natin kaysa sa mga kasama nila. Sa bandang huli, ililigtas ni Jehovah ang kanyang bayan. Kaya para sa mga kapatid na dumaranas ng pagbabawal, naway magpakatatag kayo at magtiwala kay Jehovah, ang Diyos na hindi kailanman nabibigo.
Wosalephera Yehova.